Ang paggawa po ng batas ay hindi po simpleng gawain at ito ay kailangang sumunod sa proseso na itinakda ng ating saligang batas o Constitution ng Pilipinas. Ang prosesong ito ay katulad ng meron itong public consultations at ito ay dapat galing sa mga position papers ng ating mga sectors o kababayan. Kaya po kahit ako personally ay hindi ko makita kung kailangan or maipasabay ito sa October 30 dahil malabag po yung proseso ng public consultations at yung mga committee deliberations at pag-invite ng mga expert testimony or expert resource speakers para sa paggawa ng batas. Maipasa ito after October 30 at inaasahan natin sa mga susunod na buwan itong pagpasa ng bill na ito para mahabol natin sa March 2026 yung eleksyon. Isa sa mga naging dahilan nito kailangan na may na-move sa March 2026 dahil yung preparations din ng COMELEC sa elections dahil hindi ito madaling gawain at kailangan mag-focus ng time and effort sa paggawa, sa pag-conduct ng elections dito sa batas na ito. Pero recently naglabas ang ating COMELEC na based sa kanilang preparations, ang ideal date ay sa November 30, dapat maipasa ang batas. Nung nakaraang linggo, nagkaroon ng committee meeting ang local government at sa aking na-monitor ay hindi mai-proceed yung pagkakaroon ng pag-deliberate dito ng batas na ito, yung four district bills na sinasabi ko kanina dahil di umano ay merong motion for reconsideration ang Bangsamoro Attorney General Office, so yung bago sa Supreme Court. Kaya hindi pa raw, sa pananaw ng mga MPs na mga kasamahan natin ay hindi pa raw final and executory yung decision ng Supreme Court at under motion for reconsideration pa. Kung ganun ang ating trajectory, malamang hindi kakayanin sa November 30 ang pagpasa ng batas na ito. Dalawa lang yan, no? It's either na kulang sa oras talaga ang pagpasa ng batas o talagang dinidelay lang ang pagpasa ng batas. Pero naniniwala tayo sa kasabihan na kung gusto ay may paraan, kung ayaw ay may dahilan. So nasa kamay po yan ng ating mga kasamang MPs dito sa BTA Parliament. Kung gusto nating maipasa ito, magagawa natin ng paraan. Basta ang sa akin lang at sa amin lang ay magkaisa tayo, magkaroon tayo ng united version, magkaroon ng compromise kung kinakailangan. Pag-usapan natin, magkasundo tayo. Huwag yung gamitin sa hindi sa pilitan or ibraso yung pagpasa ng batas.